Ayan, shoutout po mga katropa. Ayan. Nandito tayo ngayon mga katropa. Ayan. Ngayon wala, wala pa rin pong tigil ang ulan mga katropa. Ayan, may dumaang ibon. Ayan. Ayan, kung makita nyo po mga katropa, yan, ang lakas ng ulan. Oh. Ayan, halos di na po makita ang mga building. Ayan. Ayan. Ayan po mga katropa yung Ayala Circuit Makati. Ayan. Shopwise. Ayan. Ayan mga katropa. Ayan po yung ulan. Halos na po, halos di na po makita mga katropa yung building. Ayan. Tignan natin mga katropa yung daloy ng daan sa baba. Ayan mga katropa. Kung mapapansin nyo po, maluwag yung daan. Ayan. Madalang po yung mga nadaang sasakyan kasi nag-uulan pa rin po hanggang ngayon. Ayan. Magdamag po yung ulan mga katropa. Ayan. Nandito po sa akin ang tayo ko, medyo ambon-ambon lang po. Pero kung matatanong nyo po mga katropa, yan, ang lakas ng ulan niya, no? Hindi po makita yung mga building. Ayan. Yan po yung Manila area, yan po, ayan, mga katropa. Halos di po makita yung mga building sa lakas ng ulan. Ayan, ingat po tayo mga katropa palagi, lalo na po sa mga binabahang lugar. Ayan. Yan po yung Ayala Circuit Makati. Ayan. Ayala Mall Circuit Makati. <clears throat> Ah, wala pa rin pong tigil ng ulan mga katropa. Ayan, malakas pa rin po yung ulan. Ayan. Yan po yung natatanaw natin yan. Yan, yung, yan po yung ano, sa Manila po yan. Yan, yung mga building na yan. Dito po tayo ngayon sa ano, sa Makati. Ayan. Ipakita ko pala sa inyo mga katropa yung ano, yung Makati City Hall. Ayan, dito tayo mga katropa. Ayan, yan. Asan? Ayan. Yan. Ito pala mga katropa yung Makati City Hall. Yan. Yan po yung bagong gawang Makati City Hall. Yan. Yan. Sa mga katropa na nasalanta po nung pag-ulan at binaha mga lugar, ingat po kayo palagi mga katropa. Yan. Lalo po yung mga binabahang lugar ngayon. Yan. Andito tayo mga katropa. Ayan. Ayan po yung mga nagtataasang building dito sa Makati na natatakloban na po ng sa lakas ng ulan. Ayan. Yan. Kung mapapansin nyo po mga katropa, halos wala na, wala masyadong dumaraang sasakyan. Pakita ko sa inyo mga katropa. Ayan. Yan, madalang po yung sasakyan na dumaraan kasi nga po nag-uulan po ngayon. Yan, halos walang nadaang sasakyan. Maluwag po yung daan, daan natin ngayon mga katropa. Kasi naulan, kalma muna tayo. Yan.
Yan o. Ano mga katropa, oh. Kung mapapansin nyo po, nasa ano, yung mga building sa halos di na makita sa lakas ng ulan. Ayan, kanina lang po ang mga building dyan nakikita natin. Ngayon po halos hindi na natin makita yan. Oh. Ayan oh. Ayan po, may meron pa po tayo nakikita ng kaunti, pero pag inilayo na po natin yan, hindi na po natin makita sa lakas ng ulan. Ayan. Ayan, dito po tayo sa ayan. Yan po yung Manila area na ating natatanaw sa mga building. Yan. Hindi na rin po natin makita mga katropa yung mga building dyan kasi ang lakas po ng ulan. Ayan. Dito po sa akin natatayo ko mga katropa, medyo ambon lang po. Pero nagdidilim na rin po dito sa sa pwesto ko yan. Madilim po. Ayan. Kita niyo mga katropa yung ano, kalangitan ng dilim. Ayan. Ayan po. <clears throat> Medyo nababasa na ako dito sa ano kasi medyo nalakas na po yung ulan. Uh, Ayan, mga katropa, oh, hindi na po natin makita yung mga building dyan sa lakas po ng ulan. Uh, shoutout po sa lahat ng mga katropa natin dyan. Ingat po tayo palagi. Yan. Lalo po sa mga nagda-drive dyan, mga motor, vehicles, yan. Uh, ingat lang po tayo sa pagda-drive kasi basa ang daan, tapos yung mga binabahang lugar, yan. Ingat po, ingat, ingat. Uh, dito pa rin po sa kitatayo ko mga katropa. Yan. Kung mapapansin nyo pa rin po, yan, sa baba. Yan. Madalang pa rin po mga katropa yung mga nabiyahing mga sasakyan. Yan. Ang luwag po ng daan. Yan. Uh, mapapansin nyo po mga katropa yung mga motor. Oh. Yan. Mga motor lang po yung ano, nakikita natin mga dumaraan. Yan. Kunti lang po yung mga katropa yung mga nabiyahe ngayon. Yan mga katropa, medyo nalabo na rin po yung building dito mga katropa kasi natatakpan na po ng ulan. Kanina po mga katropa, maliwanag yan. Kitang-kita natin yung mga building. Ayan. Dito sa area to mga katropa, mapapansin nyo po yan. Talagang halos di na po na makita yung building. Ayan. Ayan. Pag isinom nyo po siya mga katropa, yan. Yan po yung building natin nakikita. Ayan. Ngayon po, pag ina po natin, halos di na po natin makita mga katropa. Ayan. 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 Di na po natin makikita mga katropa yung building. Ang lakas pong ulan niya no mga katropa. Oh. Dito po lalo sa Manila area. Yan. Yung mga building dyan mga katropa, hindi na natin makita sa lakas ng ulan. Yan. Ingat po mga katropa dyan sa taga Manila. Yan. Yan. Ingat po, ingat. Hindi na po natin makikita mga katropa yung building dyan sa lakas ng ulan. Uh, sa mga area po ng binabaha, ayan, ingat po tayo palagi. Uh, ayan.
Yan, nababasa ako mga katropa dito sa pwesto ko.